Magandang araw po sa inyo and welcome to my channel, The Late Grower. Now, this time, i-share ko naman po sa inyo ang ilang mga tips tungkol sa pagbili ng rooted cuttings ng ubas. Yes, ito po ay ubas ang nakikita ninyong yan. Okay, so ito pong ubas na ito ay in-order ko sa isang dealer at dumating siya nung Sunday. Last Sunday. So today is Friday. So 6 na araw na po sa akin itong ubas na ito ngayon. Gusto kong i-share sa inyo yung ilang mga tips kung paano ba bumili ng rooted cuttings ng ubas kasi itong sa akin eh medyo palpak. Hindi siya akma dun sa inaasahan ko at doon sa ibinilin ko, doon sa binilhan ko na dealer nitong ubas na ito. Una-una po, pagka bibili tayo ng rooted cuttings ng ubas, dapat po siguruhin natin na yung cutting niya ay at least pencil size. Ang pencil size po, halimbawa, ito, yung dapat kasing taba siya ng katawan ng lapis or mas makapal pa, thicker. Okay? So, unang-unang rule po dyan, dapat pencil size siya. Kasi po, pagka maliit ang katawan ng cutting, pareho nito, eh, chances are, syempre, mas maliit din yung lalabas sa kanya. Okay, pareho nito ang payat. Okay, although, syempre, tutubo din naman siya. Pareho nito, tumubo rin siya. But it will take time for the vines to reach pencil size. Kasi po, kailangan tumaba muna ito. Itong original niya na trunk. Bago siyempre tumaba itong vine. Okay? So, dito po sa isa, ipakita ko sa inyo, ito pong isa naman, almost pencil size na siya. Okay, hindi pa rin siya pencil size. Maliit pa rin siya kung tutuusin. Lumaki na yan ang lagay na yan mula nung i-root siya. But since this one is bigger, yung pong katawan ng vine niya, naturally, mas malaki kumpara dito sa isa dito. Ayan. Okay? So sa pagtatanim po kasi ng ubas, ang rule lagi dyan ay yung kanyang vine must be pencil size. Pagka po lumaki yung lateral, puputulin yung lateral, dapat pag pinutol, pencil size na rin siya para yung mga shoots na lalabas sa kanya kung saan tutubo ang bunga, eh malalaki din. At para maging malusog at maraming magbunga. But anyway, ito po eh, sabi ko nga, buhay naman siya. Although malaking trabaho ang kailangan pa para siya palusugin. So mukha siyang malnourished kasi. Okay, so unang-unang tip po na dapat natin tandaan, pagbili natin ng rooted cuttings, dapat pencil size. Ito po, nipis eh. Oh, ang payat niya. Although siyempre nabuhay pa rin siya.
Doon naman sa mga nagtitinda po ng rooted cuttings o kaya cuttings lang mismo, eh siguruhin po natin na at least pencil size yung laki ng mga cuttings natin. Okay? So, yun lang po. Ang sa susunod na video, ipapakita ko naman sa inyo kung paano i-transplant itong ubas na ito sa container. I grow all of my plants, whether plants or trees, in a container. So, papakita ko po sa inyo kung paano ko mag-transplant. Ito nga pala, ang re-request ko doon sa dealer, eh, Red Cardinal. Pero ang dumating po, eh, itong ating tinatawag na maalamat na variety ng Catawba. So, judging by the leaves alone, eh, Catawba po itong dumating. Pero ang request ko ay Red Cardinal. Wala po kasi ako sa bahay nang dumating ito. So, okay na lang. Kung hindi ko man siya mapatamis, pag bunga niya, halimbawa, hindi matatamis na lumabas, eh at least baka sakali malasing ako. <laughs> Okay. So, thank you very much for watching and I hope to see you in my next video. Maraming salamat po. Bye-bye!